Kahit wala kami ambag na
Kasi kabili no.
Hmm.
Nahilo daw.
Masarap ang ano.
Kaway, sa camera.
Ay, sorry po, sorry po. Sige.
Kain na!
Mas malasa ang pagkain.
Over. Dito, ping, may pinggan dito.
Nakain na kayo, ba?
Akin almusal.
Hindi ako nang
Oh.
Ikaw naman yung vlogger eh.
Selfie.
Guys, kain tayo pagkatapos tumupad.
Ano, lagi ito, taktak eh. Hmm.
Dito, dito.
No, no, no.
Pasa mo sa akin yan, ha?
Mm.
No, lagi ito.
Hello, mga kapatid, kain po tayo pagkatapos ng tupad. Happy anniversary!
Wait lang, magkukuha lang ako.
Wow.
Ha? Kasi, gamitin ko ito, ha? Balik din ako ng kukuha ko lang gamit.
Diyan, pahingi ng konti. Ay.
Salamat.
Ay, wala na sa dito yung talong yan ay.
Ay, opo, ang sarap niyan, dalong yan.
Ng konti.
Hmm, no, lagi ito. Oh, oh.
Dalong yan po.
Hoy, yung ibang mga gamit, tira nyo.
Kita nyo, oh, bibilang, oh.
Ayun na kayo. Kawawa naman. Tira, tira nyo wala.
Yung dalong yan, pasuyo nga po ng gulay.
Kawawa naman.
Ay, oo, may gulay pala dyan.
Ay, ay, walang sandok.
Hindi, meron doon.
Masarap yan.
Kain na po.
Sige, mamaya, maya.
Bakit di ka? Halika na kuya. Kaway muna kayo. Karimar, nasaan? Kaway muna.
Oh, lagi ito, taktak ito. Ay, ay.
Karimar.
Oh, ba't?
Oo.
Ano na? Sa likod.
Bro,
Ma, tatapal si
Minagaya po kayo?
ito na ulam dito.
Tutoy. Ma!
Bro, lagi, taktak eh.
Oo. Tutoy! Oo.
Uwi, wari.
Uwi mata ka.
Yan na lang ayusin natin.
Oo.
Thank you.
Magmamanira na yun, oh, bro. Dito mo, lagyan mo.
Hmm, kain na!
Sige, sige pa.
Sige.
Ate!
Manang, kain na.
Sige pa.
Kawawa yung wala.
Kawawa yung wala, oh.
Ay, meron na po
Wala nga.
Hindi, may nakareserve na yun.
silang tira.
Akong bahala doon.
Nasaan si Karimar?
Mga pumuutusan sila, kami
Tama.
Nagpasahin ko.
nakikain, kami nakikain dito.
Hindi yung nagbilang.
Hmm.
Nagpasahin ako, nagbilang.
Tutoy!
Ay, ulam po.
Rito na!
Meron.
Oo, oh, ginataan.
Hmm.
Toy, kain na, Toy!
Ay!
Oo.
Pakainin yung mga yan, oh.
Manang, halika na.
Ah, salamat po.
Mamaya ako sana nahihilo.
Ah, nahihilo ka.
Shout out.
Kain po tayo.
Hoy.
Ah.
Diyan pa.
Oh, vlogger, oh.
Hello, kain po mga kapatid. Tapos mo pa.
Oh, vlogger. Shout out.
Oh, one, two, three.
Manok.
Siya kasama.
Ito to, yan naman.
Hindi ba kasama?
Mahirap ang bata ito. Huwag ka nang ano.
Hmm.
Toy, parang masarap yung pizza.
Hmm, tama.
Tagal na ulit ang kasunod yan.
Hmm.
Oh, bodol fight.
Ano kaya yung pizza eh?
Hmm.
Ay, picture.
Kain.
Nasa picture natin. Kaway! Kaway, kaway.
Picture, hindi picture. Halang ah.
Sige, mamaya. Ay,
Kain na, Nanay Pilin.
oo.
Hmm.
Kain na po.
Ano, kaya na.
Uy, kain na kayo.
Sige.
Nanay Pilin.
Mamaya.
Oh.
Pilin.
Ika na ah.
Mamaya, marami pa yan.
Hindi.
Buti lang pala, hindi tayo ako sumakay.
Bumabara ko to.
Parang ayaw mo yata.
Hmm.
Habang nagaluto ko sa amin, ako'y kumain ng almusal.
Ay, kaya pala ay.
Hmm.
Ako'y nagluto sa amin ng kwan.
Salamat.
Isdang pritong pork.
Hmm, si Nanay Umar, wala ko pala.
Yun yung mga nandun. Yung mga dakono. Yun!